Sabi nga nila, life is short, so spend it wisely.
Antipolo, the capital of Rizal Province.
Kilala ito bilang pilgrimage site. National Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage o mas kilala sa tawag na Antipolo Cathedral.
Ito ay located sa sentro ng Antipolo, Rizal. Alam niyo ba na four hundred fifty years old ang history ng Antipolo Church? Kaya talaga namang dinadayo-dayo ito ng mga tao. At dahil dito, binansagan ito bilang International Shrine.
Ayon sa mga tao dito, dumadagsa daw ang maraming tao tuwing buwan ng May. Kaya pala nang pumunta kami dito ay marami-rami din tao.
Sa gilid ng simbahan, pwede kang magtirik ng kandila.
At dahil sarado nga yung pupuntahan sana namin na Hinulugang Taktak, napadpad kami dito sa Venice Grand Canal.
Located to sa McKinley, Taguig, Metro Manila. Inspired to by one of Italy's most romantic city. Kita mo naman, sobrang ganda. Sa sobrang ganda, sa labas pa lang makakapag-picture ka na ng napakarami. Umabot ata kami dito ng almost fifteen minutes sa pagpipictures. O ayan, tignan nyo. Sa sobrang pag-e-enjoy namin, ang dami namin nakuhang pictures. Ito pa, meron pa sila dito na napakalaki ng napakaraming teddy bears na mayroong nakalagay na I love Venice. Maraming mga kainan dito, halos lahat ata ng fast food at restaurant nandito na. Madami ding statue kaya talagang mag-e-enjoy ang mga kids. Nakita nyo nga kanina, nandun pa si Iron Man. Ayan, dahil nalibot na namin ang buong Venice Grand Canal, nagpa-pack up na kami. Halata namang tuwang-tuwa kami, di ba? Grabe, sobrang init. Mga alauna pa lang kasi ito eh. Pero nag-enjoy pa din kami. O siya, sa susunod ulit na paggagala namin, isasama ulit namin kayo. Bye-bye!